Mabendisyon didi, mga ano?
Hain na, wala na. Ah, amo gali ito kay ano, bawal sina garupod.
Bawal.
Giniro-entertain ko lang ito sila. Nasiining pa lang sinabi pag inaadi ako.
Ay, ba't ka nakatultol ini?
Natamad na niya ako.
Sige, pati na ninungaan. Kasi ining, mas ining, kay mano mo naman sinabat.
Si ining inagas tubang?
Oo, dito.
Balay.
Kaya kung pagkuha niya, tama man ang mga sabat. Ginapabasa sa iya.
Plastic lang na sining.
Kailangan mag-focus ka, makay kung baka kaalala mo pag mali mo sabat.
Ayan na.
May pa-watch sa ako na video. Kung ano man daw ang sabi.
Ayan eh.
Like you.
Neng, ano naman, Neng? Ubos na yun, wala kitang palaman.
Pakagulo mo siya.
Ang sobra na mga ning palaman. Kay huodot na na lang yung kuwan.
Sobra na. Ang mabili na ako na, ha?
Ano ka?
Oo, imo kaunon.
Ta ako, wara pa da.
Ta kauna na, magkinaon sina lain-lain.
Ayo, ayo.
Iririgit ko minsan.
Kan ate mo, Nini, sabi man, imo, nagpan-o sa namon, wala.
Diyan mo man.
Pan-o.
Wala na oras magluto, pan-o.
Sina, tas dide, dide. Na, nagkarahulog. Na, na, na.
Karahulog.
Ada na, hindi na ka magbakala na. Pwede naman ito.
Makaya.
Ining, atong galit, eh, bulad. Sus.
Ano?
Ano pa ko na, eh?
Tubol-tubol. Kaya dali sa tubol-tubol.
Ano ina?
Ikaw ning magbaligya ning sa baryo.
Oh, habo ko na.
Tubog-tubog.
Ay, kain ang good thing.
Di, oh.
Amo gali, hindi ko man nakita na nag-agi diding padi kapon.
Di pa na rin nga ng mga itsura. Ang itsura sina, may gwan, di bestida ina.
Nakaputing bado.
Pero pag bestida ba yan?
Kasi ito sabi ko rin na nag-agi. Amo ito.
Ito lalaki na duha. Saksi man ito. Itong taba-taba.
Taba-taba mo kala.
Taba man bagay ito.
Taba man bagay ito, ate.
Ira, id.
Kasi, uho, kita.
Ano ba yan? Ano ko buang?
Ning kamanto ka, anay.